Kisses! Wow! Oh, ang galing na maglakad. Ang galing na maglakad ng amin si Baby Kisses. Ang galing, day 35 na ni Baby Kisses. Ayan, ang galing na niyang tumayo. Ayan, up. Baby Kisses ay magmi-milk na sa mami. Mami Shi. Mag-milk na, milk. Dali, magmi-milk. Ah, oo nga daw, magmi-milk na daw siya. Oh, ang cute. Ang cute-cute naman ng ating si Baby Kisses, oh. Oh, Baby Kisses. Ah, <laughs> alam na niya ang pangalan niya. Ang cute-cute naman ng ating si Baby Kisses. Dali, Mami. Mami Shi. Mami Hershey. Ni, naghihintay na si Baby Kisses. Mamaya pa ang kain niya. Ah, ang galing naman nakikipaglaro na namin si Baby Kisses. Nakikipaglaro ang, oo. Talas na ng ngipin mo, ah. Nangangagat na eh. Kaya pala naman. Ah, kaya naman pala ang mami ay. Kinakagat mo ga, ha? Kinakagat mo na ang mami. Aray ko. Apo. Ay, masakit na. Matalas na ang ngipin ng ating si Baby Kisses. Ang bilis mo nagkangipin. <laughs> Napayapay. Ha? Napayapay ang amay. Ang dami na namang wiwi. O, araw-araw ay palit ang kanyang pipad. Iisa-isa siya pero ang daming wiwi. Hindi na po nababasa itong kanyang higaan. Laging diyan sa naihi. Good job naman ang ating si Baby Kisses. <laughs> Oh, oh, ubo. Nagpapakute naman ang aming si Baby Kisses. Baby Kisses. Ah, ayaw pa ni Mami pumunta dyan. Oh, ang kapal na rin ang balahibo niya. Flapping-flappy na rin. Oh. Flapping-flappy na ang balahibo ni Baby Kisses. Ang kapal na. Ano, Baby Kisses? Ah? <laughs> Ang cute-cute naman natin si Baby Kisses. Oh. Oh, napayapay. Dali, Mami, oh. Napayapay na da. Lakad, pasok na. Mami Shi. Dali, pasok na. Pasok. Yan, nandyan na si Mami Shi. Oh, <laughs> yeah. Oh, kinakagat na agad ang kanyang mami eh. Oh, milk, milk. Milk na ma, wag naman lalaruin. Mag-milk ka at mamaya pa ang kain. Ay, kinakagat ang kanyang mami eh. Eh, matalas na yung ngipin. Oh, oh. Okay, ganyan ang ginagawa niyan. Sa kanyang mami. Huwag mo kagatin ang paa ng iyong be. Mami. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Milk na daw ikaw, milk na.
Yun, nag-milk din. Ayan, nagmi-milk na po ang ating si Baby Kisses. Ayan, pumesto na ng ayos ang mami. O yan, mag-milk ka muna at mamaya pa ang iyong kain ng dog food. Ayan, nagmi-milk na po ang ating si Baby Kisses.